Hello guys, may imarites ako sa inyo guys. Tingnan niyo ako anong ginagawa ko. Ako po'y nagtatahi ng kurtina dahil sa bumili si Lola ng kurtina. Eh kaso hindi niya pinaputulan doon kung saan kami bumili kasi nga nagtitipid, masyadong nagtitipid ang lola ko. Kaya guys, tara, samahan niyo ako at ako magugupit. Magugupit, magtatahi. Ayan. So, marami pa yan. So, tama na muna itong vlog-vlogan ko. Ayan. So, i-end ko muna tong video ko dito. Baka lalabas bigla si Lola. So, alright. Bye. Yan na muna yung marites ko sa inyo. Salamat sa panood. Bye. Tingnan nyo, dugyot. <laughs>